Breaking news, nadakip na si uh, former Mayor, Bamban Mayor Alice Guo sa uh, Indonesia.
Alice Guo.
Diba? Uh, na-arrest siya ng, uh, ito in-announce ng Presidential Anti-Organized Crime Commission ng P A O C T F.
Mm.
Uh, at kinonfirm ni P A O C, P A O C Chief uh, Gilbert Cruz sa pinost pa niya sa X.
Mm.
Eh, oh,
Sana maimbita na, ma, makausap natin si ano.
oo nga, eh, actually, hinahabol ko
Sana makausap natin si uh, P A O C Chief uh, General Gilbert Cruz at para malaman.
P A O C Chief, sana makakuha natin. Uh, ano daw?
Kasi kahapon ko man nariri, na, nababalitaan yung
Ano daw? Hindi ko alam, hindi ko alam ito city to. Tang, Tangerang City. Uh, ewan ko saan to eh.
mm.
<laughs>
Baka sa Batam yan eh. Batam Island.
Hindi, Jakarta eh.
Ah, sa, near, outside,
Mukhang outskirts ng Jakarta. If it's, if this was Batam, alam ko to, malapit natin Batam.
malapit sa Singapore yan eh.
Hindi, Tangerang City, Jakarta.
So nasa outskirts of ano.
So outskirts ng uh, Jakarta to, pare.
Alam mo, ang balita ko kahapon, ito yan na parang, uh, kaya baka hindi rin to na, na, na ano, baka hindi rin to na ulinigan ng grupo ni Al-
Uh, mm, oh. Well, anyway, nasa custody siya ng Indonesian police sa Jatanras Mabes Polri.
Yes.
Eh, ewan ko saan yun.
Alam mo yan, na, kahapon, kagabi, hindi kahapon, kagabi ko na nabalitaan na siya nga ay under uh, custody na. Uh, ngayon,
Wala, wala kang tatakasan talaga pag gano'n eh.
hindi.
Uh, na ano na Interpol.
Ang, ang, ang bali, ang bali, kaya nga sinasabi ko na, na hindi siya safe sa Indonesia. Alam mo kung bakit? There is an ongoing discussion among our police and immigration officials. Meron kasing Indonesia dito, Indonesian dito na nakakulong din eh. Na nakakulong din. So, parang arrangement yata. Pag nandiyan si Alice, hawakan nyo na siya, exchange.
Mag-exchange tayo.
Oo. Kasi yon, itong nakakulong na Indonesian dito, either uh, kasama sa terrorist group o may, may ginawang napakatindi rin na kailangan i, ano siya, dalhin din siya sa Indonesia to face.
Okay. You extradite us to him to us, we extradite Mayor Guo to you.
Yes. Ah.
Parang ganon.
Oh, to to face to face the music also in Indonesia.
At hindi alam nila Alice Guo.
Baka hindi nila alam eh.
Hindi na alam, hindi na research.
Oh, hindi nila na-research yan.
Uh, Indonesia is the last place you want to be.
Ay, on the, on the basis of that arrangement, eh, alam mo na yon. In other words, matagal na nag-uusap din ang mga Indonesian authorities at saka Philippine authorities. Uh, B I, P A O C T F, D O J, et cetera. Lahat yan. Nagkakausap-usap. Kasi madali lang na mag-usap-usap yung mga yan. Uh, Brad, pag uh, ganito ang nangyari, meron naman kasing uh, samahan yung ganyan eh. Parang kumbaga, uh, aside from the Interpol, et cetera, meron talagang, uh, the nature of the work is that you interface with your counterparts in other countries, and therefore, if there is a, if there is a request, a request Uh, especially, i-prove mo na itong request na ito ay uh, reasonable, et cetera and everything is proper, it's undergone through a lot of processes in your own country, under your own judicial system, pwede ka na mag-request.
Mm. Oo. Right.
Pag nandiyan naman yung aming hinahanap, eh, pakitulungan nyo naman kami.
Mm.
Something like that. So, nangyari na yon. Kaya, yan, natuloy pala. Ah, natuloy pala ang uh, nangyari.
Pero 'pag pumasok ka pala sa isang bansa, gaya niyan, hindi, hindi ka pwedeng pumasok na incognito, disguise, hindi ka ma
Delika, maliban kung, maliban, incognito, disguise, wala kang kaso, number one. Hindi, in other words, hindi ka mare-red flag pagpasok mo sa airport.
May kaso. Oo.
O kaya maski na nag-private plane ka, mahahanap ka, sino ba yung dala-dala mo? Halimbawa, private plane ang, uh, ang, uh, ang uh, nagdala sa iyo sa bansa na yon.
Oo, oo, oo.
Kasi, if you enter into a country, may ano na yun eh, you are under that eh.
Oo.
Under the laws of that country. Hindi mo ba pwede sabihin, eh, hindi, ganito, hindi. You are under, ano, you are under the laws.
Hindi ka naman pwedeng basta-basta mag-asy political asylum, ano ka masaya? Eh, may kaso ka, eh, kasong na kinakaharap.
Hindi. Yung political asylum, you have to go through a process eh.
Oo, may proseso.
And that is, that particular, ano, that particular process will be dependent on the host countries, uh, ano, uh, oh, yung bansang pin, kung saan ka pumunta, sila magdidesisyon sa'yo.
Yung bansang tumang ah, kung saan ka dumating, oo.
In, uh, political asylum nga. Parang dito, yung mga ibang mga naging uh, nahuli rin natin, uh, nandiyan ngayon sa uh, Bureau of Immigration uh, and Deportation na detention cell dyan sa Bicutan.
Mm. Mm.
Marami doon humihingi rin na asylum eh. But that has to go through a process.
Process.
Oh, that has to go through a process. So, tignan natin. Hopefully, uh, nandiyan na, dadalhin na dito yan.
So siya nandun na siya at, ah, dadalhin 'yan dito, mabilis 'yan, ah ah, meron na namang welcoming party sa N A I A niyan pagdating ninyo, ah, Mayor Guo.
Oh, mabilis, mabilis yan. Mabilis yan. <laughs> Mario, Mayor Guo. Eh, itong mga, itong mga naimbestiga ngayon, sina uh, Ong at saka si Sheila, eh, matiting, makikita natin ngayon kung anong, anong istorya ang totoo.
Oo. Istorya ngayon, harapan kayo ngayon ng istorya ngayon.
<laughs> Ayan, magharap-harap kayo dyan sa istorya. Kasi ang istorya ni Sheila, eh, ano siya, uh, dumaan sila sa, sa kumbaga sa southern backdoor, uh, nag, ano sila, na, sa dagat sila dumaan. Ito naman si Cariz, sabi niya, hindi, nauna ako sa kanila eh. Uh, kaya wala pa naman akong kaso at that time. So makikita natin.
Hmm.
Pero nagkita-kita sila somewhere.
Somewhere.
Di ba? Tapos, oh, yes, we, oh, paano, palipat-lipat sila.
At pati si Alice Guo at yung kapatid ba niya yung si Wesley, oo, nag At least magkakaliwanagan na ngayon, oo.
Oh, totoo ba na kayo ay nag-buffet?
<laughs> Diyan sa Singapore.
And uh, all, in all of this, uh, this is good news para sa kampo ni O V P rin dahil natulak ngayon ang kanyang uh, balita tungkol sa kanya.
Good news. Very good news. Yes.
The spotlight is out of her momentarily.
Oh, oh.
Dito tayo muna kay Alice Guo at Pogo.
Oh. Huwag lang magkaroon ng insidente doon sa pagpunta doon ng Senate Committee sa K O J C.
Naku.
Yan, that's another is, that's another.
Eh dapat wala na si O V P ron, pero hindi eh.
Kung, kung maaari, kung maaari.
Maaari. Uh, pus, naging puspusan, ginalingan ng ano ah, ng uh, oo, ginalingan ng ating uh, mga investigador ng P N P at N B I, P A O C T F ang pagkakahuli.
Ito, teleserye talaga ito. Magandang tele. Oo. Oo. Oh, pero, <laughs> ah,
Uh,
B I D, P A O C T F, police, lahat, lahat ng ating ahensya nagsama-sama na dyan.
oo, talagang puspusan, hulihin nyo na yan.
At maganda naman na tayo nagpapa,
Anyway, alam nyo na kung nasaan, meron kayong connection dyan, connect nyo yung mga dyan dyan sa Indonesia, hulihin nyo na.
nagpapasalamat tayo sa mga uh, opisyales ng uh, Indonesian government sa pagtulong po sa atin tungkol dyan sa pagka-detain at uh, huli kay uh, Mayor Guo.
Hindi. Oo, hindi. Oo, hindi, I was about to say, kasi may nag-utos na talaga, hulihin nyo na. At uh, alam nyo na kung nasaan, may connection na kayo dyan dahil mukhang malabo nang mahuli to si Pastor. Eh, hindi natin alam kung nandiyan pa yan. Ayun, patay tayo dyan.
Medyo, ngayon, ang magiging istorya for the next uh, week or so ay paano gagawin dito kay Alice Guo, kay Hua Guoping, at yan ay uh, baka kung madala na dito yan, yan matutunton na natin.
Oo. <laughs> Nariyan pa ba yan? Oo. Kay Hua Goping.
May, yung sinasabi ko parang Joel, eh, palaging may balik tanaw ito eh. Babalik tanaw sila.
Balik tanaw.
O ano ba talaga nangyayari? Ano nangyayari sa inyo? Ito, itong kwento ni Sheila, ano naman ang kwento mo?
We will piece it together.
Yan, yan.
Ayan.
Uh, titignan natin. Sino-sino mga nakasama mo? May, yung, <laughs> yung, yung maliit na bangka, kung sakasakaling tutuluyan natin yung, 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 yung kwento ni Sheila na diyan kay dumaan.
Tuluyan natin may-ari ng bakang yan. Ang yat, may yate kayong ano.
Siyempre, ang unang, tata, ang unang pag-ano yun, papabayaan nila muna magsalita yan at lahat. So, isang ka ba nangyayari, et cetera. Titignan natin kung magkakatugma yung sinasabi ni, ni Sheila na hindi niya kapatid, ha? Hindi niya pala kapatid ito. Sabi ni Sheila. Sabi ni Sheila, eh, hindi niya kapatid yan.
Hmm, hindi niya kapatid.
Oo. At mapagtugma-tugma natin, pagtahi-tahi natin kung ano yung mga kwento nila. Ewan ko lang, kung nabalitaan na rin yan, ang kwento ni Sheila ay dumaan sila sa karagatan. Yan, hindi na. Baka, si Sheila.
I mean, si, uh, si Alice Guo, hindi niya alam na yung kinuwento ni Sheila.
Hindi natin alam eh. Nabalitaan ba niya? O sinabi ba nila? O yan ba usapan ninyo? Ano bang alat sa usapan ninyo?
Unless, unless usapan nila. Script yun, script.
<laughs> In-script ninyo ito. Kasi, dyan ngayon matutuntun. Kasi sabi ni Sheila, ay dumaan ho kami sa karagatan. Ang, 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 ang haba nga ng aming ano ho eh.
Oo nga eh.
Small boat, malaking barko, naglayag po kami.
Hindi madali yun ha. Ako, ako pare, nasisisik ako sa ano eh, sa ganyang klaseng mga biyaya.
Ba, eh, eh abay, open sea yan ha.
Oo.
Hindi yan, hindi yan yung, hindi yan yung uh, nasa ilog ka na medyo kalmado, hindi.
Nakaka, nakakahilo. Hindi, hindi, hindi. Oo.
Open sea ito. Kaya titignan natin. Ano naman ang kwento ni, ah, siyempre ang kwento ni eh, Ong, ni Carissa Ong, ay siya naman ay dumiretso lang sa airport.
Well, oh yeah. Then, pero over and above, after all of that, yung pinagtatahi-tahi mo na yung mga kwento, then, yung uh, Quadcom may papasukin na talaga yung Ano ba talaga ang dyan sa Tarlac, sa, sa Pampanga, sa Porac, oo.
Hindi, tsaka malala tsaka malalaman na ng uh, Quadcom.
Yan. Yan ang ayaw naman ng mga ilang uh, nananahimik nating kaibigan sa pamahalaan niya.
Ah, yung, uh, siyempre, ang Quadcom, makikita nila, sino ang enabler ng mga ito?
Malaman niya. Ayun.
Di ba? Sino nagdala dito?
Well, kahit na ako, yun ang aking interest sa totoo lang.
Siyempre, siyempre.
Uh, uh, sa totoo lang, ibigay mo na kay Erik Matti yung mga bangka at uh, yate.
Kasi sina Alice at saka
Ba? Sa akin eh, gusto ko yung enabler.
mga, pag, eh, yan yung mga actors eh. Iba yung nagdidirect eh.
Oo. Actors. Ayan, maganda yan.
Di ba?
Maganda yan.
Iba yung nagdidirect, iba yung, iba yung nagdidirect.
Maganda. Oo.
Halimbawa, Erik Matti, iba yung actor.
Tama ka. I- iba, iba, iba.
O, ito ang gagawin natin ha. Ito ang istorya natin. Ayan.
Mm.
Sino-sino mga kasama rito sa ano sa direksyon na ito.
Yun ang, yun.
Ang problema diyan, uh, <laughs> parang Joel, kung sakasakaling ganyan na nangyari, siyempre, yung mga direktor na yan, hindi mo alam eh. Baka magkakaibigan ba itong mga ito? Magkakasama ba ito? O nagkakaanoan sila? Uh, uh, bi, ano, nag, nag, kumbaga sa, kumbaga sa ano, kumbaga sa mga teams eh, nagkakalaglagan, <laughs> di ba? Itong ba, ang, ito bang Sheila na ito, Alice, eh, kaninong, kaninong set of actors itong mga ito? Ito, ito, ano naman itong grupo na ito na, ano, nilalaglag ba nila isa't isa? Yung mga naglalaglag, siyempre ganun yan eh. Kasi hindi nang lumalabas ngayon na, na,
Ang ina, mas inaalala ko dyan. Okay, go ahead.
lumalabas ngayon, paring Joel, kung natatandaan mo, di ba si, ano, yun na lang, uh, yun na lang uh, naging, ano, naging uh, testimony ni Colonel Jovie Espenido, di ba?
Mm. Mm-hmm. Iba pa yun.
Makikita mo na doon, may, may laglagan eh.
Eh, laglagan na ron.
Di ba? <laughs> May laglagan na kagad doon eh. Kasi nagsalita siya. Sinabi niya na ganito ginawa sa akin. Ito yung akin. Ang dami niya sinabi. At yun eh, tungkol sa drug war at saka E J K.
Ukol sa drug war. Oo, yan.
At ang uh, ano niya, diretsahan ha. Diretso ang, uh, ang uh, tagubilin sa kanya.
No, bombshell ang ginawa niya.
Oh, kumbaga medyo malaki-laki yun.
Pang.
Malaki-laki ang bombshell kasi involved dito si ano, involved dito si uh, dating P N P at uh, chief at uh, ngayon senador.
Mm, yung dating P N P chief. Ngayon ay senador na, si Bato de la Rosa.
Oh, involved dito si dating presidente uh, P R R D. Involved dito yung mga yung mga so-called na nagbigay ng uh, pabuya tungkol dyan sa ano, Senator Go, et cetera, Garma.
Mm.
Ang dami na. Ang dami niya sinabi.
Oo, oo. Okay.
Oh.
So, saan ang lagla, saan ang laglagan dyan?
Eh, may counter.
Oo.
Hindi. Kung titignan mo from that point of view, eh talagang lumabas na.
Oo.
Eh, nag-counter laglag. Nag-counter laglag si Senador uh, Bato.
Oh, Senator Bato, oo.
Ah, hindi. Ito si Joby.
Oo.
Sinabi ko sa kanya na, eh, illegal means, eh, hindi ka naman, uh, ano eh, et cetera, et cetera.
Ang sinabi ko ganito, hindi ko naman sinabing pumatay ka. Oo.
Eh, di na ngayon. Balitaktakan na. Ganyan din mangyayari dito.
Sigurado na. Yan na rin yan. Ito ba si Alice, eh, kaninong director? <laughs> Sinong director nito? Sino mga enabler, enablers nito? Dito kasi may grupuhan ito eh.
Ang inaalala ko lang kasi, okay, ito ang, alam mo, main difference doon sa sinasabi mo doon sa drug E J K na uh, revelations ni Jovie Espenido at saka yung dito sa Pogo.
Mm. Ah.
Yung mga sa P N P, ang mga ating mga, ang mga kapulisan, mga ano to eh, uh, what do you call this, uh, they have their own language, they have their own code of honor, at also, they are wise enough not to commit anything on paper or <laughs> anything na, di,
Mm. They should, ne, yan sinasabi mo pa rin, Joel. They should be wise enough.
oo.
Hindi mo alam eh.
Kasi,
Nakita mo si, ano, nakita mo si, <laughs> nakita mo si Harry. Oh, he should be, he should be wise enough not to do, ayan eh.
yun na nga ang sinasabi ko. Dito sa Pogo Revelations naman, como merong it's about uh, business, it's about uh, mga negosyante, mga abogado, mga pagpa-file at pag-enable sa mga pamahalaan, may paper trail kahit papano. Naalala ko, natatakot ako. Well, hindi sa natatakot. Baka itong sila Alice Guo nga, merong mga pinangahawakan din yan.
Meron yan. Sigurado meron. Meron yan.
At yun ang kinakatakot. Isa, ako, I wouldn't worry about sa, sa, sa drug war.
Sa drug war, ganun din. Meron din yun. Meron din yun. Eh, meron nga, di ba? Sa umpisa pa lang ng drug war, may listahan si Presidente Duterte from P D E A.
Pay.
Ito, ito yung mga targets natin.
No. Oh, right, right. Oh, naalala ko, nilabas niya yun eh.
Oh, meron eh. Meron. Oo, oh, inilabas yun. Uh, politiko, business people, et cetera. Meron siya. Meron siya. Kaya nga, oo, oo, nagtago, nag-workout, nag-ano, nag, nag, sumali sa kanya, yung mga ganong klase.
Kaya nanginig yung mga ilang politiko na ano, di ba? From all over, yung iba nagtago. Oh. Oo, suma, biglang, okay, kasama, kasama mo na kami.
Ah, <laughs> boss, hindi. Hindi kami ano.
Hindi.
Meron ganon. Because, as, uh, as we always say, a criminal activity requires all of these things eh. Because these are criminal activities eh. Di ba? Uh, yung isa, nag-umpisa semi, semi ano muna, pogo, kasi eh, binigyan ng lisensya. Kasi yung drug, drugs, hindi talaga, walang lisensya yon. Itong pogo meron eh.
Oo.
Nagbigay ng lisensya at lahat eh.
Oo, oo.
Nag, uh, naglipa na at lahat.
Right. Yun ang ibig ko sabihin eh.
So may documentation.
May dokumento yun eh.
Pero yung pogo,
Tapos itong si Harry, eh, ungas na, nag-iwan naman ng kanyang paper trail. Mali rin naman siya ron, pare.
<laughs> it should be what? Yung sinasabi mo enough.
He, he should have been wise enough.
Oh.
Abogado ka eh.
Oh, oh.
Uh,
Sa drug, ganun din. Kasi may P D E A eh. May reports eh. May P D E A reports, may P N P reports, meron din namang huli. Mga, may mga huli.
no.
So may documentation yon. At meron din galing sa, from the outside. It's, uh, basically, U S D E A. Di ba? Drug Enforcement Agency ng U S, nagbibigay ng impormasyon yon. Kasi ang sinasabi at that, at that point in time, oh, transnational, transnational crime ito eh.
Ay, oo nga pala, dahil meron silang collaboration eh, uh, o transnational. Oo.
Ang sinasabi ng Amerika, nagiging, ay, uh, kayo sa Kayo sa Pilipinas, nagiging uh, ano kayo, tra- hub kayo. Kayo yung ano, kayo yung uh, the documented.
And all of that is documented because the U S would not permit na walang uh, docu- If you uh, remember, yung napapa, inalabas sa Netflix, yung, yung kay Escobar, may grabe yung tulungan nila ng ano, ng U S D E A at saka ng ano, ng Mexican authorities, uh, Colombian authorities pala.
Yeah. Escobar. Yeah. Oh, yes. Yes, yes. Saka Colombia. Yes. Meron yan.
Same here. Uh,
As I said, pare, an- ano yan? Kasi it is beyond one country lang eh. Ah, ano yan eh? Transnational nga eh. Pati POGO ganun. Kaya di ba nagagalit ang China? Kasi nga, ang <laughs> sinasabi nila, it's uh, causing problems in China itself. Kasi ang nagiging ano, ang kliyente ng POGO, eh China eh, basically.
oo.
Di ba? Overseas eh.
Mm-hmm.
Kaya nga Philippine Overseas Gaming Op- Operations eh, POGO eh. Di ba? Ganun ang yan. Kaya marami yan. Kung na-involve na yung lahat, pati yung banking system, uh, lahat yan, uh, immigration, police, et cetera. Lahat yun. Lahat yan, uh, may involvement at lahat. At yan magkakalungkatan. Kaya matindi-tindi dito, ang bak- ah, matindi-tindi dito ang laglagan. <laughs> Yun ang sinasabi natin. At yan, sinasabi mo, at totoo naman yon, maraming active, maraming uh, retired and active people.
Kung in which case, uh, alam mo, in which case, uh, naiisip-isip ko, ill-advised yung attempt ni Alice Guo and her cohorts na tumakas, bro. Kasi for one, that's uh, evidence of guilt. Two, mahuhulit, mahuhuli ka rin. At pagbalik dito, mas matindi ngayon ang ano, ang spotlight sa'yo.
In a, ang ano,
Whereas nun, you could have stuck with your story, whatever, uh, and do delaying tactics, uh, ano, uh, all the way.
wait for the next, ano, for the next round.
Ah, and the next news cycle na pati matutulak ka naman palabas niyan eh.
Hindi. Uh, they took it, they took a, gam, eh, they took a gamble.
Na nagsugal sila, tara na.
Nagsugal sila. Nagsugal sila. In other words, kasi yun na nga, sinasabi niya, siya mismo, physically and mentally siguro, uh, hindi, he could no longer, she could no longer take the, ano, na-stress siya at lahat.
Hindi na niya ma... Oh, na-stress na siya.
So, gumawa sila ng paraan. Ang problema lang, siyempre, mabilisan yun eh.
Oo, mabilisan.
Mabilisan na uh, workout yun. So, we, we will find out.
Pag isang mabilisang paraan, mahirap eh.
We will find out pretty soon kung ano talaga.
Which brings me one of the things, bakit pa pagtakas eh, doon lang sa neighboring countries ka tatakas? Why not malayo-layo?
Eh, hindi, mahirap tumakas eh.
Ah, mahirap tumakas.
Di ba?
Ano, ano ba yung hawak mong passport?
Uh, ano bang ha- lahat yun, oo, mga ganun eh.
Ano yung may visa pa doon sa mga yon, no?
Ang dami mo requirements para makalabas ka eh. Meron, yung passport mo, yung visa mo, siyempre pera mo, sinong hahandle sa'yo sa labas? Di ba? Sino mag, uh, ano, di ba ang sinasabi nga at one point in time, eh, papunta siya doon sa Golden Triangle, Myanmar.
Oo, may ganun pa, oo.
Myanmar, which, which could have been the better, uh, the better route, di ba? Kasi Indonesia, meron tayong working in.
Pero baka nagkaroon ng mga balakid to do that, uh, di ba? Yung, uh,
Merong uh, working arrangement tayo. Eh, doon sa Myanmar, in the Golden Triangle, the government, the government is uh, peripheral ang participation ng government doon kasi merong mga insurgencies eh.
you, you can lose yourself there, uh, kahit paano. Oh. Oo, oo.
So, kasama ka na doon. You can lose yourself. Tama yung sinasabi mo, parang eh, Indonesia, no.
Oo. Eh, dito sa Indonesia, wala. Tama ka, may mga connection yan eh.
Hindi pwede yan.
Oo, wala.
Meron din tayong connection sa Myanmar, but the government, siguro this is this will be the, the least of their concerns.
Nakalusot. Oo, possibly. Oo.
Di ba? Eh, itong Alice Guo, wala na akong pakialam dyan. We are, we are fighting an insurgency.
Fighting an insurgency, uh, uh,
Ah, eh, wala. Um, bahala na siya dyan.
ang drug war dito fuels an insurgency. Are you kidding me?
<laughs>
Ang layo ng problema namin sa inyo.
Wag na, wag niya, wag niyo, wag niyo kami isali dyan.
<laughs> Huwag niyo kami isali dyan.
Ganon, something like that.
Siguro gano'n na nangyari.
Di ba, pare? Eh, siguro they attempted.
Potentially, oo. Hindi naman ta...
They tried to go there. Mm.
Oo.
It is very possible. Or they could have gone to Afghanistan. <laughs> Di ba? Yan, Taliban. Oh,
Kasi sa Indonesia, parang ito nga yung kay Teves eh. Problemado nga eh, di ba? Eh, na hanggang ngayon ba naka-house arrest siya?
nandun siya, detained, detained.
So, para bang, teka, hindi yata magandang taguan to ah. <laughs> Nahahabol dito ah.
Ngayon, it will now require another uh, another round of uh, discussions, pakiusapan, work out with the Indonesian government.
Oo. Okay.
Uh, I don't know kung na-turn over na ni President Widodo ang ano eh, government.
By the way, quick question lang ah. Dahil dito sa nahuli na si Alice Guo, tapos yung mga storya nila Sheila at ni Cassandra Ong na uh, dagat, dagat, mm. off the hook na ang Bureau of Immigration and uh, not necessarily ah.
Not necessarily. <laughs>
Kasi hindi naman pala dumaan sa airport at sa mga ports natin eh.
Kasi mala, kaya nga ano yun eh, uh, malalaman natin yan. Pati ngayon, na, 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 pati yung C A A P later.
<laughs> Hindi sila off the hook.
Kasi kung, kung, kung lalabas na uh, private plane ng uh, ginamit nila, ayan.
Oo, kaap.
Oh.
Tutulog kayo sa pansitan or kayo nalagyan dyan sa pansitan.
Or, <laughs> naglagyan kayo. Si, si Senadora Risa naman, meron naman siyang ibang teorya.
Oo.
Ang teorya naman niya, hindi, nalagyan niya two hundred million at dumaan sila doon sa blind spot.
Oo.
<laughs> Diyan sa airport.
The blind spot.
May blind spot na.
That's even worse. Yun eh, talagang hindi sila off the hook ang immigration niya.
That's, yan. Ay, so malalaman natin ngayon.
Ay, wala yan. Malalaman natin.
We'll have a lot of,
Walang pwedeng huminga ng malalim pa rito.
ito, eh talagang uh, doon nag-umpisa itong ano eh, itong uh, hearings na ito at, at itong tungkol dito sa
Wala pa. So first crack talaga Senate kasi silang
hindi, lalong-lalo na yung, yung committee na yon.
committee yung sa Senado.
Committee ni Senadora Risa. Ka, siya rin nag-umpisa doon sa ano eh, hearing at saka eventually yung pagsunod dito sa K O J C, kay mm.
Sila
Pastor Quiboloy. Mm. Siya rin. Uh, Committee on Women, Children and ano, uh, tungkol din dito kay uh, Alice uh, Guo, siya rin ang nakapag-umpisa niyan. At siya maraming na ano, ah, maraming nakukuhang information si ano, si Senadora Risa. Magaling.
matindi ang kanyang intel.
Magaling din ang kanyang ano, magaling ang kanyang staff. At uh, siyempre si Senadora magaling magtanong. At uh, naintindihan niya kung ano nangyayari at uh, meron din siyang teorya, kumbaga.
Mm.
Silang dalawa ni Senador Win uh, Gatchalian.
Mm.
Uh, binibigyan naman sila ng ano, binibigyan naman sila ng puwang ni uh, Senate President uh, Chiz Escudero compared dun sa ano naman ni Senator <laughs> Bato, yung kay Morales.
Hindi, pero
Yun hindi nang, hindi umabot sa ano eh, so, ano eh.
hindi.
Ito talagang tuloy-tuloy at uh, medyo naanoan ng tao na may,
Tuloy-tuloy. Kumbaga sa aso, kinagat nila, hindi na nila tini, ano, binitawan.
at saka may laman.
May laman, oo.
Kasi yun wala eh, buto eh.
Mm, buto.
<laughs>
Oo. <laughs> Yung ginangata mo, buto.
Hindi pwedeng ito may laman kaya nakagat eh.
Ito may laman eh. Kada kagat mo. Oo, oo, oo.
Nakagat ng uh, todo-todo eh. Yung dalawa.
No, obviously, pagka humarap na uli si Alice Guo kay kila sa committee nila Senador Risa at ni Senador Win, eh, eh, hindi na uubra sa kanila yung mga na-stress ka kaya ka tumakas, kaya ka hindi nagpapakita.
Alice. Senadora. Uh, hindi ako nagpapakita.
That, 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 that will not wash with them anymore. As, ah, hindi, wala na.
Pasensya na po kayo.
Uh, we're beyond.
Pwede pa rin. Pwede pa rin.
Pwede pa rin, pero hindi, kaya ka na-stress dahil meron kang tinatago. Yun ang sasabihin nitong dalawang to. And then, ay, isi-, ipipilitin lang ngayon, himayin natin.
Hindi malayo na nakaano yan, ha?
Mm-mm.
<laughs> Pwede, may nangyari ng...
Kasi nakaka-stress talaga yung hindi nagsasabi ng totoo. Yan ang sasabihin ni, ni Senator Win.
Pero hindi malayo, parang, uh, parang uh, hindi malayo na ano yan, ha?
Alam ko. Oo. Mm.
Naka-wheelchair, <laughs> merong ano.
Hindi malayo.
<laughs> Nangyari na yun eh. Nangyari na yun dati yung mga hearing. Mayroon dumating na ganun, pinaghahanap din niyo.
Bata pa to. She, she's healthy as a horse, pare. Tsaka, ano.
Naka, <laughs> naka-wheelchair.
Although may retrato ah, kanina, nakita ko sa isang chat group namin sa Tuesday Club.
Mm. Mm.
Ayun, nandun na siya sa Piitan kasi napaliligiran ng mga, o, ng mga Indonesian na police.
Sa detention. Police officers.
Oh.
Mm-hmm.
At naka, naka ano siya, naka face mask, medyo nakatungo, but it's definitely siya dahil yung buhok niya eh, nagbabago, tsaka yung, ano siya, naka-jacket siya, ganon.
Face mask. Ah, yes. Mm.
Uh, mukhang may di kinukuha sa kanyang Prada na bag.
Mm.
<laughs> Kasi yung malalaking bag na Prada, yung may kinukuha siya doon. So, see you later, Mayor Guo. Mukhang papunta na siya rito. At
Well, uh, it will siguro take a quick.
mukhang hindi siya patatakasin ng mga Indonesian police.
It will probably take at least over the weekend bago siya makarating uh, dito ulit.
Okay.
Kasi siyempre, may processes yan eh.
But I'm looking forward na nga dun sa, dun sa hearing nila no, ng, ng committee.
Aya.
Uh, ano yung mga itatanong. Uh,
Pag si Direk Mati, Direk Eric ito, hindi po pwede yung mga sinasabi mo na ikaw, eh, stress ka, ganito.
hindi, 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 it's simple. Gaya ng sinabi ni Sally sa kanyang report, ang gusto talagang malaman ng sena, ng committee, ano yung mga elements ng uh, criminal activities dyan sa Pogo doon and all that.
Please.
And sino ang mga tumulong sa'yo uh, na enabler?
First two days. First two days, first two, <laughs> first two days muna yan, yung pagtakas.
Ah, yung pagtakas muna. Ma- siguro dalawang araw muna yung pagtakas kasi kailangan liwanagin yun eh.
Dalawa, pagtakas at saka bakit hindi ka pumupunta dito for the past so many ano, hearings? Sino, ano ba talaga nangyari sa'yo? Saan ka naka, sabi mo, stress ka, nagpapahinga ka, saan ka nagpahinga? Et cetera, et cetera. Hospital ba yan? Uh, marami yun. Maraming question na uh, pwedeng lumabas tungkol doon. Tapos yung pagtakas na. Sino, sino yan? Sabi ni Sheila, ganito ang sinasabi niya. One, uh, kinuha kayo ng van, ganito, ganyan, et cetera.
Well, anyway, dun sa pagtakas, while we're at it talaga, ang aking interest eh, Usually under surveillance na eh. Paano nakalabas? That's two, yung Bureau of Immigration at C A A P, paano, again, nakalabas naman ng bansa. These are, ito eh, ano eh, uh, ika nga, bumabagabag sa kaisipan ng maraming Pilipino na ganun kaluwag na ba talaga tayo?
Police.
O, mm, oo.
Police, P A O C T F. Alam niyo na ito eh, may posi- posible ma- tumakas ito. Alam niyo yun. Kasi nga stress na siya eh. At saka maraming eh, gustong makatakas siya. So, alam niyo na ganon. Ibig niyo sabihin, hindi man lang kayo naglagay dyan ng ano, monitor.
Yung paglabas na, sabi, sinabi na sumakay sa van. Yung paglabas pa lang ng van doon sa compound eh. Di ba?
Kaya nga, eh, kaya,
Uh, although I saw a movie once, yung mga, yung mga under surveillance, uh, pinalabas muna yung mga limousine, mga van, then lumabas yung sino-surveillance sa Volkswagen.
hmm.
So, hindi nila natunton. <laughs> Eh, eh, maaaring ganito nangyari.
Pwede. Hindi.
<laughs> So, nakatuon sila dun sa S U V, hindi dun sa maliit na sasakyan.
Hindi. Kung totoo yung sinasabi, kung, kung totoo yung sinasabi ni Sheila, maaaring hindi yun eh.
Ah, hindi.
Ma- yung istorya na yun, maaaring hindi yun eh.
Masyado ako marami napanood na.
Di ba?
Oo.
Pwedeng, uh, pwedeng mangyari yung sinasabi ni Ong, Carissa Ong, na mayroong blind spot.
<laughs>
Ayan. Pwedeng mangyari. Mga, maraming...
Alam mo, yung blind spot, <laughs> bakit itong mga may kaya't mayayaman, kayang-kaya blind spot? Tayong ano, dumaan ka dyan sa, sa x-ray lang ng naiye, huli ka na eh.
Hindi, sinasabi ni, sinasabi ni Senadora, kung totoo yun, may two hundred million eh, na nampa, nampapabulag eh. Oh, pampabulag yun eh. Pampa, malaking pampabulag yun. Eh, <laughs> malawak-lawak na pampabulag yun.